Bukas sisikat na kami.
Sikat bukas. Eh, Oo, O T O T.
Ay, nasa YouTube na. Dapat i-view nyo kami ng i-view, ha? Dapat maraming mag-view.
Oh, tingin mo.
Kapatid, dito sa ito nag-iinuman.
Putang ina, Brad. Ang hirap ng buhay sa Saudi Arabia. Ang hirap ng buhay dito. Hindi nyo lang alam kung anong ginagawa namin dito araw-araw. Ayaw ko nang bumalik dito, Brad. Ayaw ko na. Uwi na ako ng Pinas. Eee! Pinas. Goodbye, Philippines. Saudi Arabia. Good. Good. Mapi good Saudi Arabia. Mapi kwais. Badin taban. Pulo Pilipini.
Oh, sir. Musa.
Kahit, kahit mga, ano natin doon, yung mga tambay doon, i-search nyo yung pangalan namin.
Sa, so, ano nyo, Brad, dito sa kasi putang inang init.
Sa YouTube.
Kaya kung nagbabalak kayo pumunta dito sa Saudi Arabia, wag na.
Wag na. Muskila katir.
Muskila katir sa diti. Padit mapi madam. Putang ina, mapi madam. Madam, si. Si.
Pipulos.
Mapi pulos. Katir problem.
Right, public.
Stop, stop this guy. Mapi good. Stop.
Oh, right, public.
Ah, ganda.
Toy, padala ko, Toy.
Balik mo sila.
Ipit mo, ipit mo.
Init, padi. Ito, Saudi.
Sabi nga.
Ipa-search.
Ito, Pinas. Tagalog lang na salita.
Pa-search mo.
Pero dito Pinas.
Well, ipa-search mo dun sa ate mo.
Oo. Napakainit dito, kapatid.
Wala bang T V?
Huwag ka nang bumalak pumunta. Oh, smoke pa lang, ang init na.
Ah, hindi na kumoy. Kung anong ginagawa.
Wag, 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 wag.
Malam, nagka-type pa tayo yun. <laughs> Grabe kalokohan mo yan. Oh, ayan oh!
Kaya lang. Nakita lang ba naman tayo dun?
Ano? Mga kaibigan!
Ipapasearch natin doon sa mga tambay sa kanluran.
Buhay sa Saudi, ang hirap.
Ah, puta!
Umuulan ng ano, umuulan ng alikabok.
<laughs> Saka ng init. Umuulan ng init.
I-upload tayo sa YouTube ah. Papasito pa sa mga tambay. Na. Kaya na ganito ang buhay namin dito. Kaya puta ina.
Uy, ka na naman ba di? Para mabigay mo.
Trabaho ng trabaho.
Sige lang, sige lang.
Tapos, mapadala ka.
Oo.
Tapos walang tik. Kakalungkot ang buhay dito sa Saudi.
Yung sabihin sa mga
Kaya, kala ninyo, ma, ma ano ang buhay namin dito?
Oh, maganda
Hindi. Ang buhay namin dito nakakalungkot.
Oh, bako, bako.
Ay, meron mo na ng martilyo mo.
Oh, engineer.
Oh. Ganito ang buhay namin dito sa Saudi.
Oo.
Pagkagaling sa trabaho, punta sa opisina.
Ano po saan?
Tapos ganyan. Kaso lang, nakakapagod na masyado dito sa Saudi. Walang babae. Pag walang pera, walang tambay sa labas. Sa termos ka lang sa diki. Ikaw, ikaw mo na. Huwag ka na pumunta dito kaibigan. Oh, please guys.
Ano problema? Mainit ba kayo? Hindi kayo mainit ah. Tumatawa ko.
Hindi ko lang yung
Wala kang magawa sa buhay. Kaya trabaho mo yan.